Noong nakaraang episodyo, nalaman natin na ang unang tungkulin ng batang prailing si Padre Pio ay pangasiwaan ang mga kabataang lalaki sa isang seminaryo menor sa San Giovanni Rotondo. Bukod sa pangangalaga sa kanilang espiritual na buhay, sinisiguro rin ni Padre Pio ang kalusugan ng kanilang mga pisikal na pangangatawan. Kaya naman paminsan-minsan ay nag-eehersisyo sila sa pamamagitan ng paglalakad sa kabundukang nalalapit sa seminaryo. Ngayong araw, isang yugto ang di pangkaraniwang nangyari sa isa sa paglalakad na ito, yung hiking ika nga. Alamin at panoorin ang mga detalye ng interesanteng istorya ngayong araw. Manatiling nakatutok. Isang magandang hapon, pinangunahan ni Padre Pio ang mga batang lalaki sa paglalakad o hiking sa dalisdis ng Gargano. Nag-uusap ang mga lalaki habang nauna si Padre Pio nakatuon sa pagmumuni-muni habang ang isang rosaryo ang nakalawit sa kanyang mga kamay. Biglang tumigil ang pari at hinawakan ang puso niya. Natumba siya sa isang bato, umiiling. Nagbulungan ang mga batang lalaki sa kanilang sarili, iniisip kung ano ang nangyari. Gayunpaman, nanatili sila sa kanilang distansya. Natuto silang hayaang mag-isa si Padre Pio kapag tila nagkakaroon siya ng isa sa kanyang mga sumpong na siyang tawag nila sa kanila. Isang malalim na kalungkutan ang bumalot sa mukha ni Padre Pio. Parang gusto niyang umiyak. Sumenya si Padre Pio na magtipon-tipon ng mga bata sa paligid niya. Kaya ang mga lalaki ay maingat na lumapit at pumalibot sa pari. Hawak-hawak pa rin ang puso, sinabi ni Padre Pio. Isa sa inyo ang sumaksak sa aking puso. Mismo. Nagkatinginan ng mga lalaki. Anong ibig po niyong sabihin, Padre? Tanong ng isa sa kanila. Sino ang sumaksak sa inyo? Namuo ang mga luha sa mukha ni Padre Pio at nagsimulang tumulo sa kanyang pisngi. Kaninang umaga, isa sa inyo ay tumanggap ng banal na komunyon at ako mismo ang nagbigay nito sa kanya gamit ang mga kamay na ito. Itinaas ng pari ang nanginginig na mga kamay sa harap ng kanyang mukha na para bang nandidiri sa sarili niyang laman sapagkat nakilahok siya sa isang kalapastanganan. Kinagat niya ang labi, pilit na kinalma ang sarili.
Naramdaman niya ang katulad ng nararamdaman niya ng mga taon na mga nakalipas nung siya ay bata pa at narinig niya ang mga bata sa kapitbahayan na lumalapastangan sa kalye. Ngunit hindi siya makapagtago sa likod ng isang kahoy na tarangkahan at maghintay sa kanyang ina sa pagkakataong ito. Kung inyong matatandaan, meron po tayong istoryang na inihatid ko na dito kung saan ang mga batang kalaro niya ay nagmura at sa takot at pagkakilabot ni Padre Pio, yung batang si Padre Pio ay tumakbo siya at nagtago sa isang kahoy na katarangkahan kung saan doon siya nadatnan ng kanyang ina. Balikan na lang po ninyo ang episodyong ito para sa mga detalye. So magpapatuloy po tayo, no? Sa halip na gawin yun, bumulong siya ng panalangin sa kanyang espiritual na ina. O Madonna, aliwin mo ang aking kaawa-awang kaluluwa. Dahan-dahang bumangon si Padre Pio. Pinunasan ang kanyang ilong sa pamamagitan ng manggas ng kanyang abito. Sige, kung gayon, tapusin na natin ito. Oras na para magkumpisal. At lumuhod ang isa sa mga batang lalaki. Lumuhod sa harap ni Padre Pio. Ako nga po yon, patawarin mo ako, Padre. Lumiwanag ang mukha ni Padre Pio habang may ngiti sa labi. Tumayo ka, anak, sabi niya. Sumunod naman ang bata. Magiliw na inakbayan ni Padre Pio ang bata at inihatid ito mga 20 talampakan ng layo na nagpapahintulot sa kanya na marinig ang kumpisal ng bata ng pribado habang ang iba ay naghihintay sa likuran. Pagkalipas ng 5 minuto, binigkas ni Padre Pio ang sinaunang formula ng pagpapatawad sa Latin habang ginagawa ang tanda ng krus sa ibabaw ng nakaluhod na batang lalaki. At ito yun yung formula, no? Ego te absolvo a peccatis tuis in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto. Ibig sabihin, at ngayon ikaw ay pinatatawad ko sa iyong kasalanan sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Tumayo ang bata, sumisinghot pa rin. Patawad po, Padre, sabi niya. Ngumiti si Padre Pio at ginulo ang buhok ng bata. Sinasabi ko sa iyo, may higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa 99 na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Humayo ka at huwag ka nang magkasala. Ngumiti ang bata at bumalik sa kanyang mga kaibigan. Tumawag si Padre Pio sa grupo. Sige, 10 minutong pahinga at pagkatapos ay ipagpatuloy natin ang ating paglalakad o ang kanilang hiking doon sa dalisdis ng kabundukan ng Gargano. Ang mga lalaki ay nakakalat sa libis at naupo, sabik na magkaroon ng ilang magaang kasiyahan matapos ng gayong mabigat at seryosong mga sandali.
Pinunasan ni Padre Pio ang pawisan niya noo at tumingala sa asul na langit. Ipinikit ang kanyang mga mata at isang malamig na hangin ang dumampi sa kanyang mukha at nagbigay sa kanya ng kapayapaan. Salamat, Panginoon, sabi niya, na inunat ang kanyang mga braso sa hangin, nakatayo sa isang malakrus na postura. Ang kapayapaan ng sandaling iyon ay hinamon ng sakit na nararamdaman pa rin sa kanyang dibdib. Minasahe niya ang namamagang kalamnan sa dibdib sa pamamagitan ng kanyang abito. Ngunit kaunti lang ang naidulot nito upang mabawasan ang pananakit. Masakit din ang kanyang mga palad at talampakan. Tumingin siya sa kanyang mga kamay. Malabo, halos hindi mahalata, ay nakikita ang siyang pulang batik sa kanyang palad. Mabilis niyang itinikom ang kanyang mga kamay at itinago ito sa loob ng kanyang manggas. At doon tinawag niya ang mga kabataang lalaki. Ano kaya, manalangin muna tayo ng ilang minuto bago tayo magpatuloy. Opo, padre, sabay-sabay na sagot ng mga lalaki. Tumakbo sila patungo sa pari na parang tupa sa tawag ng kanilang pastol. Lumuhod si Padre Pio sa daanan, nakasandal sa batong inuupuan niya, at ang mga batang lalaki rin ay tapat na lumuhod saan man sila naroon, sa landas, sa mga bato, sa kumakalat na magaspang na damo, sa bundok na nakalatag sa dalisdis ng Gargano. Seryoso ang mga mukha ng mga batang lalaki na may marka ng kabanalan na naitanim sa kanila mula sa halimbawa ni Padre Pio. Nakangiti siya habang pinangungunahan sila sa pagdarasal. Ito ang uri ng epekto ni Padre Pio sa mga kabataang lalaki. Sa pagsaksi sa sarili niyang mga pagdurusa para sa kanila, sila ay nabigyang inspirasyon na gawing mas seryoso ang kanilang sariling espiritual na buhay upang hawakan si Kristo at kumapit sa Kanya ng mas masigasig. Sa ganitong paraan, ang mga paghihirap ni Padre Pio ay naging isa pang pagpapahayag ng katotohanang ibinabahagi sa kanya ni Padre Agostino, kanyang espiritual na direktor, pagkatapos ng kanyang karanasan sa ilalim ng puno ng olmo noong 1910. Si Padre Pio ay isang banal na biktima para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Ngunit ang pagdurusa na laging nararanasan ni Padre Pio sa ngalan ng mga makasalanan sa buong buhay niya ay malapit nang maabot ang rurok nito. At ano yon? At dito pansamantala muna akong hihinto. Abangan ang susunod na kabanata at alamin kung ano nga ba ang mahiwagang mangyayari kay Padre Pio.
Sa ating pagwawakas, huwag po ninyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ang video ito kung ito inyong naibigan. Mag-subscribe na rin po kayo na bagong mga tagapanood at subaybayan ang mga yugto sa banal na buhay ng mistiko at santong si Padre Pio. Pindutin lang ang subscribe na buton sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin nito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At kung nais nyo kaming suportahan, mangyari nga lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta at donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ang mga miyembro po ay nakikinabang sa buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ang mga misang pong ito ay para sa inyo, ha? Hindi po ito sa mga nangamatay. Pero maaari po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At bilang regalo sa inyong paglahok, ay patadala namin kayo ng binasbasang larawan ni Padre Pio at medalya. At ito po isang bigayan lamang po bilang paglilinaw. At para sa mga karagdagang mga detalye kung paano po ang pagbibigay ng donasyon, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.com. www.angtinignipadrepio.com. At doon po ninyo matutunghayan kung paano po ang pagbibigay ng donasyon sa pamamagitan ng GCash at itatransfer po sa aming account sa BDO. Pindutin lang ang buton sa taas para sa mga detalye. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, pagpanonood at pagtangkilik sa amin. Maraming maraming salamat po sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na suklian ang inyong kagandahang loob. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.